Hulyo twenty-two, dos mil twenty-one, alas tres kuwarenta y singko ng umaga. Sa kahabaan ng highway ng Barangay Nagsabaran sa bayan ng Diadi, Nueva Vizcaya, dalawang truck ang nagkabanggaan.
Dumating yung trailer na mapakabilis. Ngayon, may paparating sumalpok. Salpok po ganun, apoy na po yun. Umapoy na talaga siya.
Ang isa sa mga truck na nasusunog ay sumampa sa bahay ni David at Marites Garcia kung saan sila ay natutulog ng pagkakataong yon.
May umugong na malakas, bumangga ron sa pinagtutulugan namin sa bahay namin.
Tapos ako naman po, hindi ako makagalaw. Sabi ko sa kanya, balikan mo ako at naipit ako, hindi ako makalabas.
Inabot ng apoy pati ang bahay ng kanilang anak na si Delmar Garcia na nasa gawing itaas ng tahanan ng mag-asawa.
Paghawi ko po nung kurtina, kita ko po kaagad yung sumalubong na malaking apoy. Pagkita po namin dito, nakadagan na po yung sasakyan sa kanila. Doon na po kami parang natunaw na hindi na po namin malaman kung anong gagawin namin.
Mainit talaga, nakita kong gumanyan, pumikit na po ako. Basta, Diyos ko, tulungan mo ako, tulungan mo kami. Yun na lang po ang nasambit na ako.
Ngayon po, nung matanggal ko na po siya at nakalabas na kamo, po kami rito sa tindahan, pumutok na po ng malakas na malakas.
Ano nangyari dun sa bahay niyo po?
Pinanood na lang po namin yung kwan, apoy na tumupok dun sa bahay. Natupok po lahat, wala pong naiwan kahit anong gamit po, walang nat- wala pong naiwan.
Sa kwentong ito ng panindigan ay tunghayan natin kung paanong pinagtagumpayan ni kapatid na David Garcia at ng kanyang sambahayan ang mga pagsubok sa kanilang buhay. Si kapatid na David Garcia ay isang responsableng ama na ginagawa ang kanyang buong makakaya upang maibigay sa kanyang pamilya ang kanilang pangangailangan.
Siyak ti pagsapulak ket kamay sa nga karpintero nga agnaidak dito'y Nagsabaran ado ti aramiden mi met nga trabaho nga balbalay nga iyaw-awat da kanyami isu ti pagsapulan mi met ti inaldaw-aldaw dayjay.
Bukod sa pagiging karpintero, ay mayroon pa siyang ibang hanap buhay.
No, ayay malpas kami nga ag nga mangtaraken ti spray nga mangga, agkarwas kami iti luglugan nga agsarsardeng nga agpawasing nga dadakkel. Ito po yung kabitan nitong hose para pang-spray. Pero habang hinihintay po namin yung pag-harvest ng mangga, Ang ginagamitan po namin dito sa power spray na ito, pinangwawasing po namin ng mga sasakyan. Aginggana kadagitoyen iti agdama nga pagbirukan min, adda kamin iti igid ti highway. Kuan agkarwas kami. Ken tultulungan, tultulungan mi met nga agasawa, dagiti anak mi nga agisagana kadagiti lako data rolling store ti pagsapulan da metten. Ta kaasi ni Apo Dios, adda ti pangalaan mi, ti pangtustos mi ti pamilya mi.
Tandang-tanda pa ni kapatid na Marites kung paano sila nagtagpo ni Ka David at nabuo ang pagmamahalang nagpatatag sa kanilang mag-asawa sa pagharap sa mga pagsubok.
Nagkakilala po kami, siyempre po, parehas po kami iglesia, sumasamba. Mabait naman po, kasi po disiplinado po sila kasi yung tatay po nila talagang mukhang po na magpalaki sa kanila. Puro po sila lalaki, karamihan po sa kanila kasi lalaki.
Siya ket nagasawak idi nineteen eighty-three, iket iti asawak ay Pangulong mga awit ditoy nga lokal. Agingga nga nabukal ko iti maysa nga pamilya nga nag-addaan kami iti anak nga duwa nga lalaki ken maysa nga babae. Iti inuuna nga nagbalin nga anak ko ket isu ni Divino Garcia, ket ti maikadwa isu ni Delmar Garcia, ket iti maikatlo ay babae nga buridek ko nga Melody Garcia.
Nagsisimula pa lamang ang pagbuo nila ng pamilya ay dumaan na sila sa isang trahedya ng buhay.
At yung bunso po sana na babae, may sakit po siyang asthma eh. Inatake po siya ng hating gabi. Eh, dito naman po noon, halos wala naman pong may sasakyan dito. Kaya nung kaliwa, lumiwanag na, meron naman na pong mga sasakyan, naisakay po namin siya. Tapos po, nung nakasakay na po kami, naplatan po yung sasakyan. Kaya ang ginawa ko na po, ipinunta ko na po doon sa bahay ng mga magulang ko. Nanay, kako yung anak ko, may sakit, itatakbo namin sa ospital. Medyo alanganin na po yung buhay. Doon po, ni-revive-revive po nila. Pero hindi na po, hindi na po nila na, hindi na po namin nawan talagang namatay po siya. Kaya doon na po namin nilamayan.
Sa panahon ng pagsubok ay pinatunayan nila na ang kanilang pananampalataya ay talagang tapat.
Kinabukasan pagsamba, nandun po yung anak ko, iniwan namin. Sumamba po kaming lahat. Sabi po ng mga tao sa amin, bakit daw? Mahalaga ba ba sa kanya? Mas mahalaga pa ba daw po sa amin ang pagsamba kaysa po sa anak namin naka nandun na namatay. Doon lang po kami kako naman, humuhugot ng lakas. Sasamba kami, bahala na po kayo dyan. Marami naman kayo magbabantay, hindi naman na yan aalis. Yan po ang sabi ko sa kanila. Kaya sumamba po kaming lahat. Masaya po kami sumamba. Parang wala, ang sabi ng mga tao, parang bakit daw? Parang hindi kami namatayan.
Ang ganitong mataas na pagpapahalaga sa pagsunod sa mga kalooban ng Diyos ay itinuro ng mag-asawa sa kanilang natirang dalawang anak.
Talagang sa pagtuturo po sa kanyang mga anak, kung ano po yung hindi maganda, sinasaway po niya. Mga barkada, alam naman dito po kasi ang mga bata dito, karamihan mga maliliit pa lang, nag-iinuman na, naninigarilyo, ganun po. Pero siya, sinasaway po niya yung mga anak niya. Huwag kayong makikibarkada kang kung sino-sino. Para malayo kayo sa anumang masamang gawain, yun po. Ganun. Lalo na po yung pag-inom ng alak, bawal na bawal po sa atin. Kaya hindi po nabarkada yung mga anak ko sa mga manginginom, hindi po.
Bukod sa pagsaway ay nagpakita rin ng mabuting halimbawa si Ka David sa kanyang dalawang anak na lalaki bilang pagtuturo.
Ang sabi ko na lang po sa kanila, kung ano yung ginagawa ko kako, yun na lang ang sundan nyo. Kako sa kanila at hindi rin sila nakataas ng pag-aral, kabagis. Ayun, ganun po yung mga pagtitinda, ganun, subukan nyo magtinda kako. Kasi nasubukan ko pa rin magtinda, kabagis. Nagbiyahe rin ako ng Balintawak, ganun. Ng mga panindang mga gulay-gulay, lahat nasubukan ko. Magtinda ng mais na mga lagaing mais.
Sa paghahanap buhay din po, kahit ano lang nahanap buhay, basta't marangal po. Yung hindi makakasira po sa tungkulin, sa pananampalataya sa Iglesia ni Cristo.
Masasabing hindi nabigo si kapatid na David na makapagturo sa kanyang mga anak ng mga dapat nilang matutunan.
Pinalaki niya po kami. May banal na takot sa Diyos. Gaya po ng pagsamba, pag may mga trabaho kang importante, mas uunahin mo po yon kaysa po sa trabaho po. Sabi niya po sa amin, lagi po namin tatandaan na ang mga pagsubok sa buhay, lagi pong ipanalangin sa Panginoong Diyos para po nang sa ganon, lagi ka po niyang kaawaan at samahan sa iyong pamumuhay din po. Yun po ang lagi niyang sinasabi po sa amin.
Ang isa pa sa ipinakita ni Kapatid na David sa kanyang mga anak ay ang kabutihan ng pagtulong sa kapwa.
Eh, gusto ko pa patanggal saka mapaayos. Kung sa sa kanila man po, sa kanila talaga wala akong masasabi. Talagang mabait naman silang kapitbahay. Kahit anong oras ko po ngang tawagin si kuya nga eh, na maipagagawa ko eh, kahit yata hindi na kaya eh, kinakaya. Eh, kagaya po nung nagpapagawa po ako ng mga upuan ko na yon, yung mga upuan na sementong gano'n.
Kami po, natulungan po nila kami nung wala pong wala pong trabaho si mama tapos nag-aano po sila ng mga chicharon, gano'n. Binigyan po nila ng trabaho. Pagre-repack po, gano'n. Kaya po sila na kaya po nagkaroon ng kita si mama para mapag-aral kami noon.
May isa pa siyang di makalilimutang karanasan na sumubok sa kanyang pagtitiwala sa Diyos.
Masapul nga lumuwasak nga mapan idiay Manila tan idi makadanon kami idiay bang ili iti Bangbang. Sinabat da kami iti soldado diay, idiay bus. Pinaghilera da kami idiay, pinaglilinya da kami. Tapos plinaslaitan da kami nga saggaysa. Agingga nga idi makadanon da kanyak, positive daytoy kunada kanyak. Tatta ti ipapapili da nga salsaludson kanyak di nakadanon da kami idiay ti kampo da. Ti pili da ket nga salsaludsoden kanyak ket haan nga idtoy ti naggapuak. Nga haan nga ito naggapu ti naggapuam ket idiay Cagayan kunada kanyak. Diay ti nanga kangangatuan da met ata sir kunada met idiay adiay mangimbestigar kanyak. Ag nga kua idi kuan ipapila sino ka aya kunada kanyak. Siak ti Garcia, David Garcia kunak iti nagan ko, taga diayak, lugar idiay barangay idiay Nagsabaran kunak nga sakop iti diay. Diak haan taga naggapu ka diay Cagayan kunada latta kanyak.
Muling pinatunayan ni Kapatid na David ang kanyang pagtitiwala sa magagawa ng Diyos sa puntong yun.
Kunak malagip ko, Apo tulungan nak kunak ta ammom no sino ak kunak tulungan nak kadi at ano maamuan da kunak nga kua. Alas onse sandaya ti rabii, ag alas dosen addaak pay lang idiay.
Di kuan imbagak, sino kanya ti relihiyon mo? Iglesia ni Cristo ako nak ket no san nyo, no kaya yung pananikan kunak. Tumawag kayo dita kapilya dita Bayongbongen kunak ta kwa. Ta saludsodin nyo jay lokal tinagsabaran jay David Garcia no Iglesia ni Cristo. Wala, kinita nan lagi jay kakadwa na nga kwa. Sa bali tinaalay ko na nakasla ko na nga nadengeg ko. Ilutuan nyo ti merinda na dahito ko na nakadagay soldado ilutuan dak ti merindak yayan pinag, pinakpakandak pa tiklog tapos itulod nyo dahito iyan tinangalaan nyo laang tapos isakay nyo laang apan iya Manila ko na.
Hindi bagong bagay kay kapatid na David na humarap sa mga pagsubok. Noon pa ay nakaranas na sila ng pag-uusig dahil sa kanilang pagka-Iglesia ni Cristo.
Nga sana mga taga dito Vizcaya nga dati. Agsipod ta iti imawat ni tatay ko iti bautismo iya Pangasinan. Kinalaban da kami dagiti kabagyan mi. Isu nga pimanaw kami ijay, impanaw na kami ijay ta may kami nagnaed dito'y Lamot, Ifugao, dito'y Lawig. Imakar kami dito'y Nagsabaran nga kwa tapno makapag serbe kami kini Apo Diyos ta sideg ya kapilyahan kami nga magnan ti adayo agmalmalem. Inggana nga natay ni tatay ko dito'y nga isuna ti Pangulong Diakono dito'y nga lokal. Dayjay. Ket ti kunana kanyami nga anak na daytoy ket saan nyo nga ad-adaywan iti pinagserbi ta dito iti yan ti pakaisalakanan nyo. Kunana dayjay ti imbati na kanyami. Ken umawat kayo kadagiti tungkulin nyo iti dita lokal.
Isinapuso niya ang bilin ng kanyang ama na ipagmalasakit ang mga kapatid sa lokal ng Nagsabaran, kaya pinagtalagahan niya ang kanyang tungkulin sa loob ng Iglesia ni Cristo.
Nag-umpisa po akong Pangulong Diakono sa lokal ng Nagsabaran noong nineteen ninety-six. Simula po noon hanggang ngayon, wala po akong matandaan na hindi ko pagtupad ng aking tungkulin. Kahit na may karamdaman ako, basta na kaya kong tumayo at makapagsalita, tumungo sa gusaling sambahan, tumutupad po ako ng aking gampanin sa loob ng Iglesia ni Cristo.
Ang kanyang dedikasyon sa pagtupad ng tungkulin ay kanya ring itinuro sa kanyang dalawang anak na ngayon ay kapwa mga may tungkulin na rin sa Iglesia ni Cristo.
Lagi ko pong sinasabi sa kanila na pagtawag ng tungkulin kako sa kanila, uunahin natin yun kako, hindi muna kahit ano yung ginagawa natin sa buhay natin. Yun ang uunahin natin kako. Pangalawa lang itong buhay natin. Kahit anong mangyari, ito ang gagawin natin kako, na priority sa ating buhay. Kaya nakikita nila kung paano po kami mag-asawa at tumutupad ng aming tungkulin. Kaya po sila lumaki na ganun ang kinamulatan po nila sa amin.
Bilang kanilang mga anak, gusto naming masundan yung mga nakita naming mabubuti sa kanila, na kahit anong mangyari, kahit anong nangyari sa kanilang buhay, tuloy-tuloy pa rin po sila sa pagtupad ng kanilang tungkulin. Susundan po namin sila hanggang sa kami ay tumanda. Tutupad kami ng aming mga tungkulin. Bilang isang magulang na rin, gusto rin po namin na ang aming mga anak ay makasunod din sa aming mga isinasagawa sa loob ng iglesia, sa pagtupad na namin sa loob ng iglesia. Ipinakita po ng aming tatay na tuwing kami may pagsubok sa buhay, tuwing kami may karamdaman, ipinapanalangin nila kami na yun na aming natutunan, na gusto rin naming tularan. Kaya nung kami nagkaroon ng tungkulin, yun na po ang aming sinusunod sa aming mga pagdadalaw, sa aming mga pagko-committee. Pag kami may nasumpungan, may karamdaman, sinasabi namin po sa kanila na magpapahid ng langis, ipapanalangin namin sila dahil yun ang nakikita naming isinasagawa ng aming magulang.
Sinasampalatayanan ni Ka David at ng kanyang sambahayan na kaya sila nakaligtas sa pinakamabigat na pagsubok sa kanila nang sila ay masunugan ay dahil sa kanilang pagtatalaga sa paglilingkod sa Diyos.
Ang pinakamalaking pagsubok po sa amin nung nakita po namin yung sitwasyon na ang aming mga magulang ay nadaganan ng truck, na it-, yung truck na yun ay umaapoy. Nung tinitignan po namin, ang talagang pumasok sa aming isip ay napatanong kami, buhay pa kaya sila?
Ang talagang ang nasa isip namin, hindi na po sila makakaalis dahil apoy na apoy na po talaga yung gilid na yun, apoy na apoy na po talaga, apoy na.
Panalangin namin na sana iligtas mo po sila para nang sa gayon eh, makasama pa namin at magabayan pa kami sa aming pamumuhay sa mundong ito. Lalong-lalo na magabayan pa kami sa paglilingkod sa Diyos.
Kaya ang parang tulong na rin ng God yun. Kaya sila nakalabas ng maayos.
Nakita po namin bilang destinado ang kanilang pagmamalasakit sa iglesia. Ganun na rin po kung papaano sila tumupad ng kanilang tungkulin. Kaisa po sila lagi ng pamamahala sa lahat ng gawain po sa loob po ng iglesia. Kaya naman po, kami ang saksing buhay kung papaano sila iningatan ng Panginoong Diyos nung dumating sa kanilang buhay ang matinding pagsubok. Talagang naging abo po yung tahanan nila ka David, yung tahanan nila ka Delmar. Pero sa awa po ng Panginoong Diyos ay iniligtas po sila.
Sa panahong ito ng pinakamabigat na pagsubok sa pamilya, ay lalong naramdaman nila ang pagmamalasakit ng mga kapatid sa iglesia.
Ang mga kapatid po sa buong distrito ng Nueva Vizcaya ay nagtulong-tulong para po may abot ang kanilang tulong sa sambahayan nila ka David at ka Delmar. Araw po ng Biyernes, nakumpleto po ang kanilang gagamitin sa mga pagtupad. Nagkaroon po ng Amerikana, sila ka David, sila ka Delmar. Meron pong gagamiting toga, si ka Marie sa kanyang pagtupad. At araw po ng Sabado, sa awa po ng Panginoong Diyos, nakatupad sila ng kanilang tungkulin. Hayag na hayag po sa kanilang sambahayan ang pagtulong ng Panginoong Diyos.
Kaya ko po ginagawa yun na buong pusong sinusunod, bilin ng Diyos. Kasi sumasampalataya ko na pagka ako'y tinutupad ko lahat ng mga gampanin ko bilang may tungkulin, hindi po kami pababayaan ng Panginoong Diyos.
At dahil sa pagliligtas ng Diyos sa kanila mula sa apoy at sa pagtulong pa niya sa kanilang sambahayan sa mga pagsubok sa buhay, ay lalong napakaraming dahilan para sila magpasalamat sa Kanya.
Ti inaramid mi, nagpasalamat kami ni Apo Diyos ta sibibiyag kami. Nga nakalasat kami, ti dakkel nga kaasi ni Apo Diyos. Natakasan namin yung sana'y pagkamatay na po namin yun. Kasi binagsakan po kami. Giba yung katre, giba yung bahay, yung makina mismo dumagan sa amin. Kahit kunting galos sa aming mag-asawa lang.
Kaya nung binalikan po namin ng kinaumagahan, nakita namin yung sasakyan. Kung paano tayo naka, nakaligtas dito kako eh, sa mister ko po. Kahit lahat po ng mga tao nakita nila. Talagang himala, sabi nila kung paano kayo nakaligtas. Kaya nung nakauwi na po kami dun sa bahay ng anak ko, nung nagsama-sama na po kami, nanalangin na lang po kami na humingi kami po ng lakas ng loob mag, uh, hanggang makayanan po namin ang pagsubok.
Kagaya ng mga tunay na lingkod ng Diyos, si kapatid na David Garcia at ang kanyang buong pamilya, dumaan man sa pagsubok ay maninindigan sa pagtataguyod ng tapat na pananampalataya.